Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po ulit si Doc Bernie. Bali dito sa Q and A, ang tanong po natin today ay galing kay Dick Miliora. Okay? So ang tanong ni Sir Dick Miliora ay may sipon daw yung kambing niya at uh, ano daw ba pwedeng ibigay na gamot o antibiotic doon sa kanyang kambing. Okay, so una sa lahat, uh, ang antibiotic ay hindi maganda sa buntis. Uh, maaaring makunan o ma-abort ang uh, uh, anak nung kambing pagka binigyan ng antibiotic. Okay, may mga nagki-claim na pwede daw yung uh, Terra L A na ang kanyang generic ay oxytetracycline or yung penicillin G na ang kanyang generics ay penicillin na okay daw siya. Pero wala namang uh, nakaback up na scientific uh, evidence na sa lahat ng pagkakataon ay talagang safe na safe siya sa buntis. Okay, so uh, having said that, uh, ano ang gagawin natin pagkabuntis yung kambing? Okay, ganito. Just like sa tao din na kailangan nating mamili kung depende sa sitwasyon ng inahing kambing. Ngayon, una, tignan nyo yung kambing nyo. Kung nagsisimula pa lang yung ubo, pwede nyong uh, bigyan ng uh, vitamins. Yeah, lahat ng vitamins na, ay, especially vitamin A, D, E, uh, bigyan natin yung kambing natin. Then yung pwede natin din silang palanghapin ng magkulo tayo ng tubig. Then lagay natin sa isang uh, lalagyan, lagyan natin konting Vicks, then idikit natin dun sa ilong ng kambing at least mga ten minutes para siyang improvise na uh, nebulizer. At uh, tingin ko ay makakatulong naman yon. Yung iba ginagawa suka. Pinapakulan yung tubig na may suka, then pinapalanghap. Ah, sa gabi, araw-araw natin gawin yon. Maliban dun sa vitamins. Yung vitamins pag may sakit, walang problema kahit araw-araw. Ang normal lang naman, uh, once a month, yung iba weekly. Pero kung may sakit, okay lang kahit araw-araw yan. Okay? Yung antibiotic, maging maingat tayo. Talagang makaka-apekto talaga siya sa, in my experience, makaka-apekto siya sa uh, pinagbubuntis ng kambing. Okay, so kung nagsisimula pa lang, vitamins lang, ganun muna. Okay? Then pagka grabe na yung sipon at yung ubo, at uh, sabihin natin, kasi limang buwan nagbubuntis yung kambing, sabihin natin unang buwan pa lang at malala na, uh, tingin ko mas magandang bigyan na natin siya ng antibiotic. Sabihin natin ma-abort, at least masasave yung inahin. Okay? Ngayon halimbawa, ikaapat na buwan o ikalimang buwan at uh, malapit na na manganak yung inahin, uh, tingin ko mas magandang uh, vitamins na lang muna kung hindi nga malala. At kung malala naman, yung ubo ng kambing, p- pwede rin naman nating uh, antayin na lang, bigyan na lang vitamins para, para maipanganak niya yung kanyang mga uh, yung pinagbubuntis ng uh, kambing. Okay, so mahirap kasing uh, sabihin ko uh, yung pinaka-desisyon, depende kasi yun sa sitwasyon ng kambing. At the end of the day, uh, basta tignan niyo muna yung estado ng inahin kung nagsisimula pa lang yung ubo, yung sipon, dun muna tayo sa vitamins at yung mga pwede natin gawin, kagaya sinasabi ko, improvise na nebulizer. Then kung malala naman yung kambing at nagsisimula pa lang yung pagbubuntis unang buwan, bigyan na ng antibiotic yun. At kung malusaw man yung pinagbubuntis niya, at least hindi pa malaki yung uh, pinagbubuntis niya. At least masasave natin yung ating uh, inahing kambing at uh, ma-abort man yun, uh, at least uh, nagsisimula pa lang. Pagka malaki na kasi, may mga buto na, mahirap ma magka-problema, magkakaroon ng uh, uh, stillbirth. So lalo na sa Boer, kahirap mag uh, kahirap magpaanak ng Boer. Almost halos lahat ng panganak Boer ay madalang madalang nga lang yung talagang safe na panganak. Kailangan ina-assist din talaga yung uh, Boer, lalo na pagka crossbred sa sa kambing natin sa Pilipinas kasi maliliit. Maliban na lang kung iyon, siyempre uh, purebred malalaki, hindi siya magkakaproblema kasi malalaki rin, malaki yung inahin. Okay? So yun ang aking conclusion, depende sa sitwasyon ng uh, inahin. Okay? So maging maingat tayo sa pagbibigay ng antibiotic kasi nga uh, generally nakaka-abort talaga ang antibiotic. Okay, so hopefully naka nasagot ko yung ang inyong katanungan. So situational lang po ang pagbabasehan natin kung magbibigay tayo ng antibiotic o hindi. Vitamins, walang problema. Kahit araw-araw, walang problema dyan. Hopefully si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga po. Thank you po.